Dahil sa AKB, natupad yung pangarap ko na makapag-coach.
Na-expose ako, nakilala.
May ganitong laro.
Kahit pala yung may edad ka na.
Salamat sa Ako Bicol Cup.
Pumutok yung pangalan ko.
Halos lahat ng player na dito sa CamSur nasa AKB Cup na eh.
Tuwang-tuwa ako dito sa Ako Bicol. I have to showcase kung anong meron pa si Obet.
Laking tulong yung Ako Bicol Cup.
Tuloy lang sa pangarap, huwag lang sumuko.
Ako pala si Julius Vargas. Nagkakawat ako sa municipality kang Milaor. 37 years old and I'm playing for the position of shooting guard and also point guard. Nagsimula ako sa tropahan, magbabarkada namin dito. Nagkahiligan ko kasi once na nakashoot lang ako ng isa, sabi ko okay to ah. So tinuloy-tuloy ko na. Umaga, tanghali, hapon, yun, naglalaro kami ng mga tropa ko dito. At the age of siguro 9 or 10, yun, tinuloy-tuloy ko na nga, nakahiligan ko na din. Dahil sa paglalaro ng basketball, natapos ko yung pag-aaral ko. So thankful ulit sa Ateneo at nakatapos ako. Pamilya ko, naging motivation ko na rin kasi sumusuporta sila sa akin parati. Tapos girlfriend ko, si Janine, parating nagsuporta sa akin ngayon. Tapos yung mga kaibigan ko na rin, yung mga former teammates ko. Then sa abroad, always na inaano nila pa ako maglaro pa sa higher level. Kasi alam naman nila kung sabi nila sa akin, kaya mo pa naman eh, ba't hindi mo subukan? Yung sportsmanship kasi parati kong pinaiiral eh. Saka camaraderie sa mga kalaban, yung respeto, kahit mahina man o malakas ang kalaban, nandun yung respeto ko sa kanila. Gusto ko lang sabihin sa mga aspiring na maging magaling na basketballista, yung hard work saka dedication nyo sa larong ito. And syempre yung may takot pa rin sa Diyos kahit papano. Karamihan kasi sa atin mga kabataan ngayon, ano na sa bisyo, yun, hard work and discipline para maging magaling ka sa laro. Thankful ako sa Ako Bicol Party List dahil dinala nila itong CamSur League dito sa, siyempre sa atin. Madaming nabigyan ng tsansa maipakita yung laro mga kabataan ngayon. Siyempre yung mga same age ko na din, at least na kakapaglaro pa din sila at maipapakita yung laro nila. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Cong Zaldy Co. Maraming salamat, Congressman Jil Bongalon. And thank you, Ako Bicol Cup, the best.